Kumusta mga ka-Farm Connect? Welcome nga pala sa ating D I Y segment. So meron na pala tayong nakita na sirang upuan, ano? At since umulan ngayon, wala tayong magawa, i-repair natin ito sa ganitong itsura. O, diba? Kaya-kaya natin gawin yan basta kompleto ng gamit. Pero bago ang lahat, pag-intro muna tayo. So wala nang paligoy-ligoy. Gawin na natin agad. Ito ang mga gamit natin nga pala, no? Unang-una na gagawin natin ay kakalasin natin yung foam at saka yung cover. So kung mapapansin niyo po, no? Ganyan pala ang itsura ng loob kapag uh, yung foam eh low quality. Madaling masira. Tapos mamaya makikita nyo yung kahoy. So ayan ang nangyayari sa mga kala natin napakagandang gawa. Pero tignan nyo sa loob, napaka sirain. So para naman po eh makatipid-tipid tayo, matuto din po tayong mag-repair ng ganito, no? Simple lang po naman, sundan nyo lang po ang aking video. Pagtiyagaan nyo na lang po. Teka lang, ang bagal, fast forward natin. <laughs> Ayan, kailangan nating bilisan, baka nainip na kayo. So ayan na, nakalas na natin. Next naman, eh since basang-basa siya, eh patutuyuin muna natin. So gagamitan natin to ngayon ng heat gun. Kasi kailangan tuyong-tuyo yan bago natin ilagay ulit, lagyan ulit ng panibagong foam at saka para ma-repair din natin yung, uh, kasi pagka nababad pa ulit yan ng ano, babad na babad sa tubig habang uh, naglalagay tayo ng foam, masisira din po yan. So kung mapapansin nyo, pinapatuyo ko po ng dahan-dahan. Ngayon naman, i-steel brush natin para matanggal natin yung mga parteng medyo malalambot na para maiwasan ulit yung pagkasira sa pagkatagalan. Ngayon naman, papalitan natin yung nasirang parte. So lalapatan natin ng panibago para mas maganda rin ang pagkaklapat ng foam.
Siyempre, para hindi maulit yung nangyari nung nakaraan kung bakit nasira ang kahoy, ay lalagyan natin ng pintura. Yung pintura kasi kahit papano, eh, nakakapag-isolate ng tubig. At siyempre, pwede niyang maprotektahan yung kahoy. So, yan. Yan lang muna yung naiisip kong solusyon. Yan kasi available niyan sa bahay. Ngayon naman, humanap tayo ng medyo makapal-kapal na foam para hindi agad-agad masira, ano? O, makahanap tayo ng ano, ng foam sa bahay. So, yan, nilalapat na natin yung foam. So, ngayon, ilalatag naman natin yung ating fabric. two hundred pesos lang yan, no? one meter by half meter. May kasama na rin matibay-tibay na, ano, na plastic cover. So, yan lang yung pinakagagastos natin dito ngayon sa ating D I Y, no? Pag kailangan nyo niyan, or gusto nyo gumawa din ng ganyan, punta lang kayo sa ano, punta lang kayo sa kahit na anong furniture shop. Sabihin nyo lang, ah, pabili nga po ng fabric yung may kasama ang plastic cover. Yun, so alam na nila yun. Sa project na to, ano, kailangan meron kayong staple gun tacker. Kasi mahirap pag ang ginamit nyo yung ordinaryo lang na staple, stapler. So, at saka kung marunong kayong magbalot ng panregalo, o ba, eh, hindi nyo na kailangan mahirapan pa sa paggawa din nito. Kasi para ka lang nagbabalot ng panregalo mo. O, ganyan-ganyan lang, oh, para ka lang nagbabalot talaga ng panregalo mo. Hindi ba mahirap gawin yan? Napakadali lang, di ba? Hindi mo naman na kailangan pang pag-aralan yan, o YouTube, YouTube yan. Pagdating sa ganyang gawain, eh, gagamitan mo na lang ng konting utak para magawa yan. Ay no, simpleng-simple lang. Hindi naman kasi kailangan sobrang komplikado yung paggawa. Basta maiayos mo lang yung, ano, yung cover niya. Okay na. Kasi pag masyado mong ginawang komplikado, hindi ka pa matatapos niyan. Oh, ayan, tapos na. Ano sa tingin nyo, mahirap ba? Napakadali lang naman, di ba? Hmm. Para ka lang naglaro. Oh, nilapat na natin ngayon sa ano, yung upuan. Ang lambot niya na ngayon. Oh. Mas maganda pa kaysa sa dating ano, pagkakagawa. Tingnan nyo dati. Ayan, pagtitiisan mo ba yan? Magkano lang ang matitipid na mag- magagamit mo? two hundred pesos, tinitiis mo pa yung puwet mo? O siya, sige. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo tong video na to, baka pwede naman mag-iwan ka ng like o subscribe o kaya pakishare na lang din sa mga kakilala mo na mahilig sa mga ganyan-ganyang gawa or D I Y. Pagtulong-tulungan natin to para naman eh maka-, makapagtipid-tipid tayo, lalong-lalo na napakamahal ng bilihin, di ba? O, hanggang sa susunod ulit na video, maraming salamat!